Apektado na ang ekonomiya ng Eastern Samar dulot ng ipinatutupad na limitasyon sa mga dumaraan sa San Juanico Bridge. Yan ay sa harap ng nakatakdang pagkukumpuni sa San Juanico Bridge kung saan nagbabadyang pinakamaramdaman ang epekto nito sa presyuhan ng langis at construction supply sa mga susunod na linggo. Ayon kay Eastern Samar Governor Ben Evardone, sa ngayon ay hindi pa masyado ramdam ang mataas na presyo ng mga bilihin dahil sa mga imbak nilang supply. Ngunit sa sandalian niyang maubos na ito, inaasahang sisipa ang presyo ng mga pangunahing produkto sa lalawigan, partikular ang langis.
Nung nakaraang araw, wala nang mga langis eh. Wala nang kahit na yung Kapitolyo, naubusan kami ng langis. Lalo-lalo na yung mga private na mga titinda ng langis. Dahil siyempre ang source nga namin, Tacloban, inadala sa amin yan, mga tanker. Eh, wala namang madaanan. Problema yan. Ngayon, kung manggagaling yan ng Bicol, eh, siyempre may cost na yan, additional cost.
Iginiit pa ni Evardone na dapat maglaan ng pondo ang gobyerno sa transportasyon ng langis at iba pang produkto para hindi tumaas ang presyo nito sa Eastern Visayas.
Kaya nanawagan talaga sa national government na tingnan mabuti ito, hindi gawing parang business as usual lang to na ordinary repair kasi may implication sa ekonomiya namin eh, sa mga kabuhayan ng tao eh.
Ang tinig ni Eastern Samar Governor Ben Evardone.